Ah, sasa, yung nipa.
Sasa.
Tapos, yung pinakamatapang. Yung pinakamatapang. Asan yung 100, ano yun, 30% proof?
Ito yung bestseller namin.
Para po. Para para 30% lang. Nipa to, made in nipa. Try mo. Meron din po kami sa Thank you. Sarap, para siyang tuba, para siyang pwede siya.
Mga kamag-anak.
Pwede ma'am.
Regalo mo pa madami yan. Madami mga
Maganda rin ang pitubo. Alak ang ano niya. Ito, pwede din dito umakyat. Ano?
Hindi ata ano binulatan eh.
Kakain tayo daw labi ng ginataan.
Nag-evacuate dahil sa sequence.
Ang napagtalo na.
Magpamilya.
Sabi, sabi mo, uri, uri bukas uli.
Dala-dalang rasyon.
Sabi mo, sabihin mo, bukas is my last last day.
Bukas is my last day again bukas ha. Alam bukas tayo mag-ano para makatulog ako sa eroplano.
Mag,
Hindi, ang masama niyan, hindi ka nagising ng maaga.
Tapos naiwan ako ng eroplano, maglupasay na lang.
Ah, ah. Yari ka kay Mark.
yari ka kay Mark.
Ah, aba, sabay-sabay pa kayong dalawa.
Sabi mo, sabi mo, abay, baka may laman ng ano.
Kawawa man ang bata, tulog na.
Te, salamat.
Thank you.
Kunting tiis na lang, isang gabi na lang ate. Isang araw na lang.